Hintayin niyo lang yung tubig.
Uy!
Sandali. Ay, hayaan niyo kasi tumulo. Hindi yan mapupuno. Oh, yung ano, ilagay mo na nga doon sa loob yan.
Maglagay. Ining naman! Ining! Iining ka talaga sa akin.
Nauuhaw na talaga.
Hello guys!
Si Baby Masha. Hmm.
Baby Mata! Baby Mata!
Yan.
Hindi ako ti Baby Bata!
Kasha na yan.
Hindi ako ti Baby Bata!
Yan na.
Hindi ako ti Baby Bata! Today is papanoodin namin yung baka!
Ah. Ayan na pala.
Tara mga backyards!
Oo. Konti nga lang yan.
Okay lang daw.
Abot kaya? Ayun, nag-uuhaw nga. Uhaw. Yan, uhaw nga yung mano. Baka. Ayaw na.
Titira niya daw yan mamaya.
O, hayaan niyo siya, hayaan niyo siya.